Angas kang babae ka, ha?
Sige. Sumugod ka muli nang makita mo ang hinahanap mo.
Ano yun?
Sige. Ano? Kaya mo ba? Ha?
Pakawalan mo ako, Eden.
Huwag mo ako subukan.
Babayaran mo to. Pagbabayaran mo yung ginawa mo sa asawa ko!
Bitawan niyo nga ako! Bago pa may mangyari sa asawa, matagal niyo na akong sinunod. Kayo ang dapat magbayad at hindi ako! Bitawan niyo na siya.
Mga buwisit!
Hoy! Galing ka daw sa ospital. Ano bang tumatakbo dyan sa kokote mo? Inuubos mo bang pasensya ko?
Kung yun sana ang ginagawa ko, di sana hindi na ako umuwi dito.
Then why the hell did you go there?
Dahil yun ang dinidikta ng konsensya ko!
Konsyensya. Sa tingin mo, saan ka dadalhin ng konsyensya mo? Lalo mo lang pinahihirapan ang sarili mo. Ano iniintay mo? Masaktan ka uli? Hoy, tingnan mo nga yung sarili mo. Tingnan mo ang sarili mo. Lalo ka nang nasasaktan na nila. You should have killed Alona in the first place.
May iba akong plano. Gusto ko muna maagaw sa kamay niya ang balat. Gusto kong makita ang itsura.
Kasi hindi na ho natutulugan, inaagyo na ho. Eh, kayo, ano hong ginagawa ninyo dito? Hindi ho ba dapat nandun ho kayo sa hospital na mamalagi muna?
May gusto sana akong itanong sa'yo.
Ano ho yun?
Tungkol kay Eden at sa Perlante.
Alam kong ayaw mong kumilos ako ng walang permiso mo, Sigismundo. Pero punong-puno na talaga ako dyan sa Eden na yan. Igaganti kita. Pinapangako ko yan, Sigismundo. Igaganti kita.
Ako mismo ang papatay sa babae na yan.
Lagpas na yung oras na binigay ko sa inyo, okay? Wala na akong magagawa pa. Chet!
Paalisin niyo lahat ng mga tao dito. Sirain niyo yung mga bahay nila. At sunugin kung na kailangan.
Pwede yan! Pwede!
Bakit niyo ginawa yun sa tatay ni Eden? Ha?
Sinuong niyo na nga sa panganib ang anak ko. Pinakinabangan niyo na nga. Pagkatapos papatayin niyo lang?
Sinisiguro lang namin, Alicia, na wala nang makakaalam pa nito.
Gaganti ko ang pagkamatay ng mga magulang ko!
Good luck.
Pero kahit anong galit ko, mananatili ako may takot sa Diyos. Hanapin ko dito sa puso ko mapatawad ka. Susubukan ko, pero hindi ako nangangako. Sana lang, pag nalampasan mo ito, magbago ka na. Sana din ituwid mo na ang pagkakamali mo.